Nagbunga na yon ang aking mga pinaghirapan. Kayo lang nag kayo lang ang nagkuan.
Ma.
Kayo lang naghadlang.
Ma.
Huwag niyo kong hadlangan. Kayo mga tao na naghanap sa ang mga followers ko naghanap sa akin dahil hinog na. Ibig sabihin hinog. Sa pinaghirapan ko, lumabas na sila, kilala na ako. Kaya ang mga tao, ang mga followers ko, kawawa. Hindi makapicture sa akin kaya pinamadali niyo ako, pinapupunta doon, pupunta doon. Eh, sino mag-react dyan? React kayo dito sa akin. Sino totoo? Sino mag-react? Eh, sagutin ko kayo. Hindi naman, hindi, ah, hindi ako, hindi lumaki ang ulo ko, hindi. Kaya nga nagkaganyan eh, ayaw, ayaw na- nasira yung paa ko dahil, dahil ah, kuan, ah, ang tawag niyan, nahawakan ako sa, hindi sa aking desisyon. Ah, hindi sa aking desisyon na magpahinga. Ayaw ko. Hindi naman kayo nasakta, nasaktan eh. Ako eh. Ako, ako ang kawawa eh. Ngayon lang ito nangyari na hawakan ako ng isang mga content creator na ganun.